Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay nandito sa gilid ng dagat para sumubok na mangisda. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan mga idol, nandito na tayo ngayon sa tabi ng dagat or sa gilid para tayo sumubok na mangisda. So yan, habang hindi pa tayo nakakalaot ay dito muna tayo sa gilid mag tsatsaga na maglambat. So wala pa rin po kasing pahuli hanggang sa ngayon at ngayong araw lamang po kumalma si hanging amihan. So sana dito sa gilid ay tayo'y palarin na makahuli kahit pang-ulam lang. So time check, it's now six two in the evening. Dala pa rin natin yung ating ginagamit na lambat dito sa ating panggilid. Bali, dalawang panyo lang yan, ano? Ayan, dalawang panyo lang yung ating dinala. So subukan natin kung meron tayong ulamin sa gabi na to. Kung bibigyan tayo ng huli ni Haring Dagat. O yan, sunod tayo sa kanya dahil hahawakan ko yung pinakadulo dito sa gilid lang naman. Hindi tayo susunod dun sa medyo laot kasi malalim yung dagat ngayon. So mamaya madaling araw pa yung kanyang pa-low tide. Ayan, makulimlim pa rin yung ating panahon. Most cloudy. Yan, hahawakan ko tong pinakadulo nitong lambat natin dito sa gilid para hindi sumunod sa pag-aarya ni Oshino. At siya naman ay i-aarya niya yung dalawang panyo na yan, palaot. Ayan. Medyo malapit lang mga idol yung aaryaan natin kasi ito yung gilid natin dito sa pwesto ko ngayon at ito na yung pampang. Yan. So medyo matagal-tagal din po tayong hindi nakapaglambat dito sa gilid gawa ng palaging malakas si Anging Amihan. Kahapon sana ay naka-schedule kami pero nung pagbaba ni Oshino dito sa barahan namin ay namumuti. Dito pa lang sa gilid ng dagat ay namumuti na. So ibig sabihin po kasi nung namumuti, yung lakas ng hangin, nagdudulot siya ng parang bula-bula dun sa alon nitong si dagat. Kahit sa gilid, mapalaot ka tumingin, talagang namumuti siya. Palatandaan po yun na malakas yung hangin at yung alon ay malalaki.
At sa may bandang laot natin, ayan, may kasama tayo dyan na nakabangkang maliit na may nakaarya ding nalambat. So dun sana tayo pupwesto, kaya lang meron silang lambat dun, kaya eto na lang yung way ni Oshino. Medyo dumistansya siya. So yan mga idol, papandawin na natin yung ating lambat. Tara lang.
So, tingnan natin kung may laman.
Ay, tingnan natin kung makakahuli tayo ng ating pangulam.
Dito na lang pala.
Ah, sige, sige.
Kukunin ko na yung lambat. Tingnan natin kung may ano yung na lang. Diretso uwi na tayo.
Ah, sige, sige.
No?
Okay, okay. O, bale, dito na lang ako mga idol. Hindi na ako sasama sa kanya hanggang doon sa pinag-aryahan niya. Hintayin na lang natin siyang makatabi dito sa gilid. Tingnan natin kung merong mga huli yung lambat na ating inarya. Ayan, medyo lumakas na si aking amihan, kaya nakakaramdam na tayo ng lamig dito sa ating pwesto. Much more si aking Oshino na talagang basa yung katawan niya. So, ayan na mga idol, si Oshino ko. Parating na siya, nasa likuran ko na siya. Ayan, tapos na niyang niligaw yung ating lambat. At malalaman na natin kung meron ba tayong uulamin para sa gabi na ito. Anong resultahan?
Nakakaulam din naman.
Ayun.
May isang bangos.
Wow! May bangus na nakuha mga idol. Ang galing! So, ayan mga idol, makikita nyo dito sa aming ginagawa na to ang aming simpleng pamumuhay. Basta pagka mayroong magandang pagkakataon na maganda yung lagay dito sa gilid at pwede tayong manghuli ng isda, ay bumababa tayo para makahuli tayo ng ating pangulam.
Kaya lang, may ano siya. May damage siya.
Ayun, oh. Wow!
Ayan, bangos.
Ayun oh mga idol, oh. Ang galing! Ayan ang mga huli natin. Ayan. Buhay pa siya. So, tatanggalin natin yan. Ang galing naman. Mm, buhay na buhay pa yung ating bangus. Gumagalaw pa siya. Ayan, mga idol. Mm. Binigyan tayo ng pang-ulam para sa gabi na to. So, hindi na sayang yung ating pagbaba dito sa gilid. Binigyan tayo ng sariwang pang-ulam.
So ayan, tatanggalan muna natin para pagdating sa bahay ay hindi na natin uh, gagalawin yung ating lambat. Sasako na lang siya para sa susunod na paglalambat uli natin dito ay eh, iaarya na lang siya. So nakaayos na yan mga idol kasi nilikaw ni Oshino yan ng maayos.
Sige, patay mo ba? Hindi mo pa.
So ayan, tatanggalin na natin yung ating tingang bangus.
Sulit, isang piraso pa lang.
Galing.
Ayan. Laki.
Oh, ang laki.
Yun. Oh,
Mm. <laughs> Ayan pa.
buhay mo buhay.
Mga aligasin or banak
Banak.
yung kasama niya. So time check, it's now seven thirty in the evening. Saglit na oras lang ay nagkaroon tayo ng instant na pang-ulam. Ayan, ulam na natin yan hanggang bukas. Hindi na natin kailangang mamili pa sa tindahan or sa palengke. Ito na yung ating siguradong pang-ulam para sa gabi na to. Ayan, mga idol, oh. Sulit. Ayan, uuwi na tayo.
Sulit na.
Sulit na yung ating pang-ulam.
Ako pag flashlight.
Ayan na po yung ginawa natin sa ating mga nahuling isda. Yung kalahati po ng bangus na yan ay iiniyaw natin para sa ating pang-ulam ngayong gabi. At yung iba naman ay ito, ipinaksiw po natin siya. So yung kalahati ng bangus ay kasama po dito, pati yung ating mga nahuling al-, uh, ligasin or banak. Ayan, at dahil meron tayong masarap na inihaw, nag-prepare na rin si Oshinoko ng spicy toyomansi with onions. Ayan. So let's eat na mga idol.
Ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan ang makabuluhang uh, naming pangingisda sa gilid o tabi ng dagat na sobra naman pong nakakatuwa dahil hindi naman po tayo nasiro at binigyan tayo ng napakasarap na pangulam para sa gabing ito. So ganito lamang po yung aming ginagawa sa tuwing hindi kami nakakalaot at maganda yung panahon sa dagat natin ay ito, bumababa kami para kahit sa pangulam lang ay makatipid po tayo abang hindi tayo nakapaghanap buhay. So kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang aming mga fishing content na ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!